Ultimo gani Juan. Nga na ka panghugas? Unsa ka? Ultimo na imong Ultimo na imong Ultimo sa bunanan imong paros panusan? Bisa ka panglaba ka mga di ka ka si mama pa imong laba? Senyorito ka? Igor ka mo ba? Waka'y buhaton, bisa ka panghugas sa plato, di ka panghugas? Pilabot lagi eh. Kung saan ka, mapasin nyo nito, kaning bay? Kauntog ra ka, ane? Naanag ganyan kay internet, aning bay? Gusto rin mo kang internet, imot eh? pong katugan, usang adlaw? Bisag, hugas na lang magplato. Bisag, magdungag, di ka, moray, buhat nung kinken. Di ka ka pang hugas, magplato, dungag Bisag, mo na may trabaho. Wa, jod. Gasalig, ka Gasalig, Matar kagkaon. Maligo. Bisag hugas plato, di ka panghugas. Mula, mula, mula kao, di ka, magandang ka ni papa. Huwag mula ka. Sira tawag-tawag yung laking way po inundang trabaho, way trabaho. Mag-ipon mong doon may trabaho. Para mo pang tawag-tawag Pareha mo, pang pakugon. Natural nila kay kay kanta ba? Okay, gipang ka. Igura ka magkaon kaon ning bay, isig ka panghugas plato. Ate pa ba to na gituok nakas mo ma. Gituok nakas mo gidikat sa mga kwan mo. Temaris ato kay tapuan ka sa mo. Hayahayaan ni uli gigikan galaag inom ko inom ako mula ako kinya ko maginom inom ikaw mula agkap kay trabaho pero kusog ka kami inom nani mo pakang alak nabuang ka eh kayahe kaya hay kinabuhi aring bay usang adlaw taman gabi na lamang, gasil ra. bisag ka panghugas ang plato di ka panghugas bisag ka kuan Angay, namung uyab, patong pagugod mong duha. Dapat <traumatic> so, kay padrama drama gila kila kung kaya ang ajan. Wakay. Ngawakay -no? Ng trabaho. Ultimo ka panghugas. Bisa kana lang imong kuan nil gila si mama pa palabon. Asa ka kapagas sa mungaong? Asa naman ko na magikuha na mo -ikuhan, mag -ikuhan, mag -ikuhan, mag -ikuhan, mag kabagas imong naong. Ultimo pa labuhon nimo si mo pa palabuhon. Ultimo hugason si mong bonanan si moy pa lahe pa lahi pa, pa hugason. Ikaw di si isdanting tapuan. Ako ba mo nimo di pa pasuron sa saon. Iskuela ba ka hinungdan wala hot. lang kami sa una. Alas 4 mo na kay magkawos pa, magdungag pa, magbakero pagkabaw. Ang ikaw ko. Pukawon pa, alas 6 ka Kaya maliit na. Pura waton pas driver. May paglaktod ka, muundang. Eskwila lang makakuhinungdan. Asa, ikaw na mong kabagas, mong naong kin, kin Sa una, raka, di ka, wakag mong kamausob, tapuan, ipong katamo. Isag kusa na lang makag, panghugas plato, buntag, kada uli hapon hugas plato. Ya hugas imo maglabas imong sinina. Di jud ka panghugas bisag ka pang paglaba og panghugas mo ni trabaho di jud ka buhat. Grabe na bata sana. Ayayaan ay, ni uli kay ni uli. dapat uli bahong bahong ko nang alak. Ayay, isudyante ra si sujanti aron. Inuoko. You know, okay.